Siya nakakahiga. Ano naman ito? Okay, balik. Bakit nakainom ka ng painkiller? Dapat hindi mo ininuman para mahanap natin yung maga. Din, dali. Habang di pa tumatalab. Kakainom lang.
Opo. Sobrang sakit na po eh.
Naka-painkiller.
Sino siya?
Pakalma.
Kuya, lagay mo nga ito. Galing kasi ako
Po, medyo irarush natin to, tong hilot na to kasi nakainom po ng painkiller.
T-shirt niya.
Please sa mga pupunta, wala pong iinom ng painkiller kasi po nagdadayaan tayo niyan.
Grabe! Grabe.
Kapag ininuman nyo ng...
Maga!
Paul, teka lang. Pag ininuman nyo po yun ng painkiller, yung mga ugat, ninipis, hindi natin mahanap.
Gago, sakit.
Ulitin ko po, please, sa mga pupunta, walang magtitik ng painkiller.
Yung damit mo yan.
Kailangan clear natin siya mahanap para yung mga ugat na namamaga, makuha natin na totoo siyang namamaga. Ha? At ang painkiller po, nagpapawala po ng magayan. Lalo na baka mamaya yung ibinigay sa inyong gamot eh may anti-inflammatory pa. Wala tayong mapapala dyan. Mapagkakamala natin yung normal sa loob.
Yeah. Grabe.
Oh, sir. Hindi ito babaero, 2%.
Mhm.
Tonyo ang hindi babaero. Mukha lang. Okay. So, going back tayo. So, napa-x-ray na daw. Normal lahat. Lahat ng result, normal. Napahilot na siya, ma'am.
Hindi pa.
Wala pang gumagalaw dyan.
Wala pa.
Oh, congrats. Madali pa siyang ayusin. Wala pa na kay ano. Hindi siya makaikot, kahit simpleng ikot lang. Hirap.
Hirap. Kahit nga pag ano eh. Kahit konting wala.
Ilan na po baby niyo, ma'am? Paano ka gagawa niyan? Hindi ka... Masakit to Iliad. Sinubukan mo ng Iliad?
Mm.
Ang sakit, no?
Hindi, hindi.
Oh. Bombahin niyo na. Malambot lang. Anong trabaho nito?
Office.
Okay.
Anong trabaho mo sa office?
Content mod.
Ha?
Content moderator po.
Oo.
Content moderator. Sa vlogger siya nagtatrabaho?
Moderate.
Hindi, sa
Idol, taas ng kamay.
Accenture po. Ano po?
Bakit? Nasa kanila ba yung ano?
Straight mo nga bembe. Isa.
Saan dinedefend nilang content?
Straight. Ano?
Sa YouTube o sa Meta?
Ay,
Sa Meta?
Opo.
Idol?
Google, Google po.
Ah, okay. Kaya lang nakatulog na lang ginawa. Pagod na pagod yung katawan mo. Kaya mo lang, Paul.
Dali lang yan, te. Tigasan mo pala kayo.
Sa Marikina, sa Malanday.
Paano nyo nalaman yung tungkol sa amin, ma'am?
Sa ano.
Wala to. Dikit-dikit lang to. Feeling ko, nagmumotor to?
Mm.
Mm.
Ah, okay. Baka hindi nito namalaya na ano, na nalubak ng malakas.
Yung motor niya yung ano, mataas yung upuan. Ayun. Ano ba yun?
Big bike?
Ano ba yun? Ano yung motor mo?
Aerox, Aerox.
Ano motor mo, idol?
Yeah.
Aerox.
Ano nga rin ba yung posisyon nun?
Mm.
Pwede sa seat niya. Sa normal seat lang ba yun niya?
Normal seat pa yun eh. Ay, default, default, oo.
Ah, baka doon. I-check mo nga yun, Paul, kung ano, baka para kahit papano, ipapalitan nyo na lang kung gano'n nakaka-damage.
Hindi, malapad yun.
Hindi, maano yung upuan nun.
Maganda.
Oo, malapad.
Malapad ang...
Hindi, pinakustomize na daw eh.
Aerox yung kay Pidong eh.
Parang mataas yung sa ano, sa back ride.
Sa back ride, pag ganun yun.
Pag ganon.
Oh, ito lang.
Nagamit ko yung kay Pidong, okay naman yung upuan. Saka straight pa yung katawan.
Paul, sa likod ka ng camera, Paul, ha? Umuupo ka ng ganito?
Kaso nag ano ata siya, di ba nagbubuhat ka? Ano ba yun? Nag-exercise sa bahay. Bumili sa equipment, gano'n.
Sige ah.
Idol, umuupo ka ng ganyan?
Yeah. Ano yan?
Umuupo ka ng ganyan, idol?
Ako ba?
Ito.
Oo. Ayun, oh, katulad kay John Paul.
Oo.
Ayun. Doon pa yun isa sa nagpahina.
Ang pahina ng immune system mo. Immune system mo.
Huwag niyo itong pakialaman ha. Ugat yan, maliit na lang. Bin, try mo pababa. Shi, kontra mo pababa. Try mo pataas, Bin. Shi, kontra mo pababa. Naging ganado ako bigla, oh. Super na nakakatulog. Nasa
Naramdaman.
Ayun na, pumasok na. Tangina, tangina. Tangina, wala na. Pumasok na. Paul, kailangan ko ng hatak nyo ni Hershey. Hatak baon. Hatak baon. Ito lang bintang tatlo. Madali lang yan, ma'am. Huwag na kayo magpa-MRI. Pwede naman tayo maghati na lang sa pang-budget na pang-MRI. Magkano? Magkano daw MRI, Pogi?
Eh, wala namang bayad basta sagot ng company.
Lo, daya mo. Balik yung pilay, wala palang bayad. Sa kabila. Paul, gamitan mo ng palad. Puro pataas. Shi, kontra mo, Shi. Dito mo simulan.
Kahit mag-painkiller siya, di siya makalakad ng normal, no?
Nung nakaraan, parang wala nga eh. Yung reseta sa kanya lista kasi siya eh.
Hindi tumatalab.
Parang hindi mo tumatalab. Parang unti lang nawawalang sakit. Tapos mayat maya balik.
Pogi, tihaya ka.
Yan, yun na po. Parang kala mo binugbog lagi eh.
Ano? Kanina nung pagpasok hindi makaano eh.
Oo, hirap kanina. Hirap na hirap ako sa'yo.
Pogi, dapa. Walang tutulong ha. Dapa. Asa na?
Ayos ah.
Ayos ha.
Wala.
Sa mga best.
Ha? Okay, isa pa daw, hindi daw na-record. Di idol, dapa. Tihaya ka, tihaya.
Kaya.
Kumari action star.
Wala.
Wala.
O, dapa. Baka wrong send. Ikot. Oo, sige, isang ikot pa nga dito. Isang ikot pa dito. O sige, ikot ka papunta doon. Wala. <laughs> Dito ka na, tapusin na natin yan. Baon na natin. Wala na yung ugat na nakaipit. Okay, team. Marvin, tatlo-tatlo sa'yo. Tatlo-tatlo kayo. Wala, bago lang to. Bagong sakit lang yan.
Ano yung baon lang?
Baon lang. O, diba? Tapos na tayo. 1 month pa lang yung sakit nyo eh.
Harap ko mga ulitin mo sa harap.
Papa-MRI pa nga.
Uy, sabihin mo sa kumpanya nyo, ha? Tinuha kami ng MRI. Sige ka rin eh.
Oo.
Ay.
Ay, sorry.
Shoutout po sa mga tiga-opisina ni Sir. So, welcome po kayo dito. Accenture. Yung mga tama dyan sa spine ng mga lagi nagmumotor or mga nadidisgrasya or something. Yung mga long, tawag dito, mga long sitting yan, nakakadali din yan. So, welcome po kayo dito. Hindi lang po sa mga BPO, sa lahat po na nag-uopisina sa Pilipinas. Hindi, tihaya ka lang. Tapos urong ka dito sa akin. Yan, yan, yan. Yan.
Patayin mo siya.
Ha?
Supo siya ulit. Kanina di ba hirap na hirap siyang humiga?
Ay, tapos higa siya ulit.
Oo. Teka lang, teka lang, teka lang. Saan yung masakit mo? Ito? Ito? Idol, taas mo ng ganyan ha. Taas mo. Di, taas.
Ay.
Oh, yan, wala sa. Sige, taas mo nga.
Uy.
Shi, patingin ako, Shi. Patingin ako. Teka lang, takot pa siya eh. Yung phobia, hindi ko kayang tanggalin yun ha. Nasa phobia, may phobia nandun na yan eh.
Ah, ay, wala.
Nag-anticipate ng sakit eh.
Oo nga eh.
Oo. Teka lang.
Gumagano yung mukha.
Sige, taas.
Wala pa.
Ah! Ay, sige, wait, wait lang ha, bago natin isara. Tagilid, upo. Tagilid muna, idol. Tagilid lang.
Tagilid lang, tagilid.
Tagilid lang, idol.
Tapos upo ka.
Yan, tapos upo ka.
Baba mo yung paa mo dito siya.
Diretso mo yung baba mo.
Oh, dyan siya. Yan, yung dalawang paa. Yan. Ah, sige, higa ka nga. Kanina, hirap na hirap kang humiga eh.
Oh, wala na nga. Ah, sige. Dapa ka na. Dali.
You know.
Pagaling ka.
You know.
Pero alam mo, ma'am, anong trabaho niyo, ma'am?
Ano, sa bahay lang po ako.
Sa BPO din.
Ah, umalis na po.
Sa BPO din.
Nabingin eh.
Hindi ka ba natatakot na maiwan?
<laughs> Hindi naman.
Hindi ka ba natatakot na maiwanan siya doon? <laughs> Ha? Ito player.
Bakit? Bakit? Ano meron doon? Ano meron?
Alam niya yun. Ano account mo?
Google.
Ha?
Google. Harap ka doon po.
Tech. Ah, puro lalaki doon. Madalang babae doon. Pag tech. No?
Gusto ka doon, sir.
Pag ano doon, pag mga sales, tas lalaki ka, yun. Alam mo, ha?
Mo ah.
Tingin na yan.
Aray mo. Di mo alam ah.
Sunod lang kuya ha.
Wala na, pumasok na. Ma'am, congrats. Wala lang yan. Hindi naman magaling. Wala lang kwenta yung pilay. Sakto. Tumigil yung ulan. Mapapalakad natin yan na malayo-layo.
Kabila kuya.
Kahit dyan lang saan, palakarin natin, oh.
Nag-uwi na.
Ang daming tao.
Daming tao. Ano man traffic ko?
Traffic nga oh.
Sir, gusto ka dito.
Sige, huwag na. Baka mawit.
Diyan na lang ako tatlong balik.
Oo.
Harap ka dito kuya.
Sa may
Eh di hindi ka rin nakakatayo ng matagal, idol.
Hindi, masakit eh.
Hindi, para ka na pa talaga laging binugbog eh.
Mahal niyo, ma'am. Mahal niyo, mahal.
Ay, ngayon ba yung natin, di ba?
<laughs> Si ma'am yung boses ko eh.
Yo.
160.
Wala yan, basic
Kailangan pa
Baka kuya.
lang yan.
natin.
Oo.
Doon ko, ang daming di nag-confirm ko.
Gusto ka dito, sir.
So, Bashi, dalawang beses mo tirahin para pumasok yan. O, ano? Kaya, oo.
Go.
Ano yung gidbe?
Ano, totoo?
Kapoy gid?
Oo nga.
Ano yung kapoy gid? Ano? Pagod, totoo?
Kapoy.
Pagod, oo.
Pagod, totoo.
Totoong pagod.
Baka nga, hindi ba nga? Nga. Di pagod nga.
Pahinga muna natin si Kuya, mamaya papalakarin natin siya kung makakalakad siya ng malayo.
Pag may ganyan kayong sakit, kaso ang problema dahil walang nakita dun sa ospital, hindi natin nilalagyan ng pangalan. Ano daw tawag sa sakit niya?
Wala.
O, wala. O, lagay na lang natin ano, tapilok.
Wala.
So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito.
Wala.
Diyan muna kayo. So, shoutout po sa mga BPO. Hindi mga nakakaalam, one of the, pwede nyo i-consider ang mga BPO agent na heroes kasi isa sila sa mga, ano ba siya explain? Isa siya sa mga department dito sa Pilipinas na nagbibigay sa atin ng malaking ano, kita. Dolyar kasi ang kita dyan. So, isa sila sa mga malaking ambag sa mga project natin dyan. Baka hindi nyo lang po alam. Kasi grabe yung, dyan kasi sa call center, bago ba namin mahawakan yung sahod namin, yung tax wala kaming choice kundi nandun na. Paglabas sa computer, tignan, diretsuhin mo lang ako magkano yung take home mo. Di ba, Pogi? So, Pogi, game Pogi. Tagilid, upo, tayo.
Ano, nanibago ka? Takot. Takot to. Sige, tayo.
Ano to?
Sige, tayo. Diretso mo likod mo.
Straight lang likod, sir.
Sige, tayo. Diretso mo likod mo. Takot na takot to. O, ano, may masakit wala?
Nakakatakot lang.
Tayo ka dito, Pogi. Okay, so, clear na lahat. Ano lang, kabado lang masyado. Takot na takot lang kumilos-kilos. Ginawa namin, binabad muna namin ng konti sa tayo para makita natin kasi hindi nakakalakad na malayo. So, yung babad ng tayo para ma-check natin kung ano. Umuulan kasi, tas uwian ng mga estudyante, baka hindi namin mabidyo na maayos sa labas. So, limang balik ng ikot dyan sa waiting area. So, idol ka. Okay na. Yabang ah. Sige. Na. Okay, lakad. O, limang balik ah.
Yabang. <laughs>
Okay, balik, balik, balik. Limang balik. Lima, isa.
Nakangiti na.
Takot lang, te, takot lang. Balik, balik, limang balik. Takot lang to eh.
Kaya
Pilay pa, iika-ika.
kalway na magagidi
Solve.
Ngiti na, oh.
Wala pa rin. Eh, balik pa, isa pa. Alam mo ah. Hindi kasi makakalakad ng malayo sa labas, umuulan. Okay, balik. Takot lang yun eh. Oo. Ah.
Dahan-dahan nga lang ako.
Dahan-dahan pa daw yun.
Atras kayo, atras.
Hindi ko alam kung anong tawag dun sa sakit. Kasi po kahit sa ospital walang maipangalan dun sa sakit niya. Pero 1 month na siya nagsasuffer doon. Hinala lang ha, sciatica din yan. Yan naman yung sakit niyan eh. Pag may ganyan kayong case, mas maaga, mas basic. Ang lambot nga ng pera nito eh. Pag may ganito po kayong case, welcome po kayo dito. Sinabi niya pa, dagdag pa information, ang sinasabi niya, baka may kapareha sa pag lumalakad daw ng malayo, umaabot na daw sa itlog yung sakit. Ano pa?
Kuryente.
Yung kuryente pa. Maabot daw sa itlog. Tapos kapag uupo daw sa motor, hindi daw makababa ng maayos. O, doon nyo na lang.
Pati pagyuko.
Bawal muna eh. O pag gano'n yung kaparehas ng sakit nyo, tas hindi mahanap sa ospital, dalhin nyo dito, kami na po bahala. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Shout out po ulit sa mga BPO. Puyat pa more. <laughs>